Ayan mga master, magandang araw. Magtatanim ako ng ano ngayon? Magtatanim ako ng pipino. Ito sa likod ko yung tataniman ko. May tanim na yan na sili. Sili tsaka talong. Isisingit ko lang siya sa gitna. Kasi nga yung yung pipino, mabilis lang yung buhay nito mga master, kahit isingit lang to okay lang. Pag namatay, pwede mo tanggalin kaagad para maka makabuelo yung ibang tanim. Yung tatanim ko na na pipino, mayroon akong Jackson na ito, dapat matagal ko nang tinanim to eh. Tinago ko na lang kasi nga yung dapat natataniman ko, uh, ano yung bakterya, malala. So hindi ko na lang tinuloy para hindi sayang yung binhi. Meron akong Jackson na binhi, Jackson twenty-seven F one. Ang isang ganito meron lang seventy na seeds. Bali seventy-five pesos yung isang, isang balot na ganito. Tapos mayroon pang isa. Meron akong Mega, Mega C F one. one hundred sixty-five pesos. Ang laman nito two hundred seeds. Tapos ngayon, base doon sa mga na-experience ko dati, masyadong ano to, masyadong masilan sa langgam. Parang ano din to, parang melon din. Buto ng melon, buto ng okra, buto ng talong, buto ng pechay. Yan yung mga paborito ng langgam. Nung nakaraan, lanit yung ginagamit ko, binababad ko doon. Kaso parang immune na yung langgam. Hindi na umuobra yung lanit, kinakain pa rin nila. Ngayon, bumili ako ng ano, ng Baygon. Ito mga master yung Baygon. Ito, bumili ako ng Baygon. Multi-insect killer. Ayan. So ito yung gagamitin natin ngayon para hindi galawin ng langgam yung buto. Sayang kasi pag ano, pag kinain ng langgam, paulit-ulit yung tanim natin. Sayang sa oras, sayang sa pagod, sayang sa pera. So para sigurado ito, gamitan natin ng Baygon. Ganito lang yung ano niyan mga master, ganito lang mag mag-apply niyan. Ito na yung buto. Hindi ko siya ibababad mga master, i-sprayan ko lang siya. Ito yung ito yung Baygon natin.
Tumalbog. <laughs> Asa na yun? Tumalbog yung ano, tumalbog yung tumalbog yung buto. <laughs> Masyadong malakas yung pressure nito. Yan. Ganyan lang, sprayhan lang natin ng konti para hindi mag ano, hindi masira yung buto. Kapag binabad kasi natin, masira yung buto eh. Ang importante dyan, maano, madikitan ng amoy ng baygon yung buto para hindi siya galawin ng langgam. So ganun lang yung diskarte dyan mga master. Tapos ito yung tataniman ko. Pinutasan ko ng ano, ng uh, anim na pulgada yung laki ng butas. Tapos lalagyan ko lang yan ng ano, lalagyan ko lang ng lalagyan ko lang ng dalawang buto bawat ano, bawat butas. Mag-ano tayo mga master, direct seeding lang tayo. Yun nga pala, kaya ginawa kong ano, kasi nga magda-direct seeding tayo. Ginawa kong ah, lagyan ng baygon. Direct seeding kasi yung tanim na gagawin natin. Kung may punlaan, pwedeng hindi nyo na sprayan. Kasi pag sa punlaan naman, sure naman yan na walang langgam eh. Ito, hindi tayo sure kasi ayan o. Hindi tayo sure kung may langgam yan or wala. Ang sure tayo dyan, lagyan natin ng anti ano ng langgam. Uh, tanim tayo, bawat butas lagyan lang natin ng isang ano, isang buto lang. Para hindi siya crowded. Mahirap kasi pag crowded. Pag crowded mga master, ano yan? Tawag dito, may mababansot at mababansot talaga dyan sa buto. Halimbawa, nilagyan nyo ng tatlo or apat na buto. Dalawa lang ang possible na gaganda dyan. Yung iba, bansot. Kaya doon lang tayo sa dalawa para sure yung tanim natin na hindi mabansot. Yan na, dalawang buto. Uh, ganyan lang. Tapos diligan natin ng kokonti lang kasi pag nagpapatubo naman, hindi naman kailangan ng maraming tubig yan. Kasi konting-konti lang yung didilig natin. Pwedeng ano lang eh. Pwedeng mga limang kutsara lang. Pwede na yun. Oh, ayan. After, ano to, after four to five days, tubo na yan. Mabilis lang patubuin yung ano, yung pipino.
So, yun. Goods na to mga master. Bayan na na lang natin tumubo. Simpleng simple lang magtanim ng ano, ng pipino. Ang spacing ko niyan ano, uh, galing dito sa unang butas na to hanggang doon sa pangalawang butas. Uh, tatlong talampakan. Tapos yung linya niyan, ito, yung linya na to, yung nylon na yan, hanggang dito sa pangalawa. Yan yung pangalawang linya na yun. one meter yung layo.
Ito na yung tinanim natin na pipino nung ano, nung nagdaang araw. Ayan. Bali pang ilang araw na ba ngayon? three to four days lang tubo na to eh. Hindi ko lang kaagad na na-update. Bali Sabado, Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Pang-anim na araw na to ngayon. Mas mapapansin nyo mga master, medyo mataba na yung dahon yan. Nung kasalukuyan sumisibol to, mga three to four days. Yung dinidilig ko dito may halo na na konting abono. Kaya medyo mataba na kaagad yung puno. Ayan. Kompleto na halos to. Kompleto na yung tubo. Hindi man lang nabawasan kahit isa yung buto natin. Ayaw nung ano eh, takot yung langgam sa baygon. Patay man ang ano doon, patay man ang langgam. Ayan. Hindi nila ginalaw yung ano. Hindi nila ginalaw yung buto. Tubo na.